L T O sinuspende ang driver's license ng isang ama na pinagmaneho ang anak na menor de edad. Detalye ang balita mula kay Val Gonzalez, R H five. Ba- Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office ang isang tatay na hinayaang magmaneho at i-video pa ang anak na batang babae habang nagda-drive ng sasakyan sa Echague, Isabela. Ayon sa Land Transportation Office, hindi lamang inilagay sa panganib ng amang kanyang anak, kundi maging ng iba pang gumagamit ng kalsada dahil nangyari ito habang umuulan at kasagsagan ng pagtama ng bagyong si Paolo. Giit ng L T O, tahasang paglabag ito sa umiiral na batas, partikular na ang reckless driving at improper person to operate a motor vehicle, kaya dapat na managot ang ama ng bata. Dahil dito ay agad na inatasan ni L T O Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao, si O I C Regional Director Geronimo Santos ng L T O Region two sa Tuguegarao City, nagsuspindihin sa loob ng siyam na pung araw ang driver's license ng ama ng bata. Sa show cause order na inilabas ng L T O, kailangang ipaliwanag ng ama kung bakit hindi dapat nasuspindihin o hindi dapat nakansilahin ang kanyang lisensya sa pagmamaneho. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.